Nauwi sa trahedya ang masayang inuman ng mga magbabarkada sa Iloilo. Dahil daw kasi sa sobrang kalasingan, nagwala at bigla na lang sinaksak ng isang lalaki ang sarili nitong kaanak. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Makantan.
Sa gitna ng inuman na pag-initan ng isang binata sa Iloilo, ang salarin, malayong kamag-anak pa niya.
Alas 8 ng gabi noong June 9, rumisponde ang Alimodian Police sa isang report ng saksakan sa Barangay Manasa, Alimodian. Inabutan nilang duguan at may saksak sa tiyan ang 19 anyos na si Lester Aldamar. Agad siyang dinala sa ospital pero binawian na siya ng buhay. Ang salarin sa pananaksak, ang malayong kamag-anak daw ng binata na si alias Loreto, 53 anyos. Mabilis siyang natunto ng mga pulis sa mabundok na bahagi ng Barangay Manasa.
And under the influence of liquor pa siya, ma'am, no? Sobrang lasing talaga. Tapos walang matinong sa pag-iisip yung suspect. So, yun lang yung sinasabi niya, ma'am, na papatayin niya talaga yung biktima.
Kwento ng mga kaibigan ng biktima, masaya silang nagiinuman nang biglang dumating ang sospek at umupo sa tabi ng kanilang mesa, bitbit ang isang bote ng alak. Binigyan pa nga raw nila ng pulutan ang sospek.
Okay naman po sana yung ano nila, yung inuman nila. Kaso yung suspect, dala po ng sobrang kalasingan, nagsasabi po na huwag niyo akong pakialaman dito, nakialaman niyo ako, i-stop ko po kayo ng kutsilyo. Sa part po ng biktima at saka yung kaibigan niya, ma'am, wala pong provocation. Bali yung suspect lang talaga, ma'am, yung lumapit sa kanila at saka yung sinaksak yung biktima natin, ma'am.
Nagtamo rin ng mga sugat ang sospek matapos siyang gantihan ng mga kasama ng biktima. Pero dahil may dalang patalim ang sospek, hanggang paghingi na lang ng saklolo ang kanilang nagawa. Nasa kustodiya na ngayon ng Alimodian Police ang sospek, ang kaanak ng biktima. Desididong sampahan ng homicide ang sospek.
Paulit-ulit po na paalala sa atin, ang alak sa tiyan dapat inilalagay, hindi sa utak at anuman ang level ng iyong kalasingan. Hindi ito dahilan para makasakit at lalo na ang makapatay. Mobile Journal, Kyla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
OA na sa mahal. Ganyan inilarawan ni bagong Senate President Chiz Escudero ang pinapagawang bagong opisina ng Senado sa Bonifacio Global City sa Taguig. Kamusta na ba ang pagtatayo nito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Ivan Tarinque.
Ipinatigil ni bagong Senate President Chiz Escudero ang konstruksyon ng bagong Senate Building dito sa Taguig. OA na raw kasi sa mahal ang budget sa pagpapagawa nito.
Ngayong taon ang unang target na makalipat ang Senado sa kanilang bagong opisina sa Taguig. Pero inanunsyo ni Senate President Chiz Escudero ang suspensyon ng pagpapatayo nito habang nire-review.
Hindi totoo na makakalipat tayo sa bagong gusali, lupa at building ng Setyembre. Hindi rin totoo na aabot tayong makalipat bago matapos ang taon.
Sa impormasyon kasing nakuha niya mula sa initial budget na 8.9 billion pesos ay kakailanganin na raw ngayon ng 23.3 billion pesos pagpapatayo ng bagong Senate building. Sa ngayon, umaabot na sa 10 bilyong piso ang binabayaran ng Senado para sa proyekto na ito.
Na-OA lang ako. Nakakagulat at masama sa panlasa na gagastos ng ganito kalaki ang Senado.
Ngayon nga, sinilip natin ang gusali. Kapansin-pansin na tuloy-tuloy pa rin ang trabaho ng mga construction workers dito. May mga bintana na wala pa rin salamin. Ang daan, hindi pa konkreto. Base sa nakausap natin sa construction site, wala pang dumadating na utos. Natigil muna sila sa kanilang trabaho. Nagulat naman si Senator Nancy Binay sa naging pahayag ni Escudero kung may nais daw na baguhin ng bagong Senate President sa proyekto. Sana raw ay pabilisan para maiwasan ang dagdag gastos na dala ng delay.
Sisilipin pa raw ng liderato ng Senado kung tama lang ba ang paggastos na malaki para sa bagong Senate building. Pero kung sakali, pag-aaralan din nila ang mapababa ang gastos para rito. Mobile Journal Ivan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Ang dating masiglahing ina mula sa Cavite, hirap na ngayong gumalaw matapos maaksidente sa motor. Humampas kasi ang ulo niya sa jeep na sanhi ngayon ng kanyang brain injury. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Naging baldado ang isang ina mula Cavite matapos maaksidente sa motor. Ngayon patuloy siyang lumalaban kasama ang kanyang pamilya para magsilbing inspirasyon sa iba. Siya si Mommy Colleen, 30 anyos, taga Silang, Cavite. 5 taon na siyang bedridden, may tubo sa lalamunan para makahinga at nakapeg tube para makakain. Kwento ng kapatid niyang si Audrey na aksidente ang kapatid noong August 2019 habang nagmamaneho ng motor papasok ng trabaho.
Nabangga po nung L300. Pagka-stop po nung L3, napahampas po yung ulo ni Mami Colleen sa jeep. 17 days po siya na Nasa ICU na talagang halos wala, parang wala po siyang buhay noon. Kumbaga talagang nandun po talaga sa 50-50.
Sabi daw sa kanila ng doktor, hindi maaaring operahan si Mommy Colleen dahil maaari niya itong ikamatay. Kumalat na raw kasi ang blood clot sa kanyang utak. Kaya makalipas ang 3 buwan, inuwi na siya kahit lantang gulay ang kanyang sitwasyon. Pero ang pinakamahirap daw ay ang ipaunawa sa 3 anak ni Mommy Colleen na ang dati nilang masayahin at malakas na mommy ay hindi na kayang gumalaw at magsalita.
Sobrang babata pa po talaga nila. Ang ginagawa po namin ngayon, sinasabi po namin na naging bedridden po yung kanilang mami dahil nga po sa isang aksidente at ini-involve po namin sila doon sa mga ginagawa po namin kay Mommy Colleen para mas maunawaan pa po nila yung sitwasyon.
Katuwang ni Audrey ang kanyang ate Jamie Lynn at ang mister ni Mommy Colleen na si Ivan sa pag-aalaga. Dahil hindi biro ang gastusin, naisipin nilang gumawa ng Facebook page na Mommy Colleen's Battle Against Brain Injury.
Naisip po namin na i-share po yung journey ni Mommy Colleen dahil baka po merong mga tao na meron din pong pinagdadaanan. Nawa po ay siya ay maging silbing inspirasyon din po sa mga tao na may mga pinagdadaanan. At sa isang banda po, nagbabaka sakali po kami na makahingi rin po kami ng tulong doon po sa mga taong makakapanood ng mga video po ni Mommy Colleen.
Bumuo rin sila ng fundraising campaign na makikita sa FB page ni Mommy Colleen. Dito may ibinibenta silang mga t-shirt at iba't ibang pagkain. Ngayon, plano nila Audrey na ituloy ang pagpapatherapy ni Mommy Colleen. Natigil daw kasi ito dahil kapos sila sa pinansyal.
Ako po ay humihingi ng tulong para kay Mommy Colleen, para po sa kanyang pang-araw-araw po na gastusin.
Ako po si Mobile Journalist Eda Pascual, nagpapaalala na bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.